For today, pag-uusapan natin yung ikalima or the number five uh, secret principle of positive parenting, and that is vision. So ano ba ang vision? Ang vision is a mental or clear mental picture kung ano yung gusto ng isang tao na makamit, no? Ma-achieve uh, in the future. Bakit mahalaga na i-cast natin or ibigay o uh, tulungan natin makapag-create ng vision yung ating mga anak? Una, uh, vision can create motivation. So kung mas malaki yung vision, mas malaki din yung kanilang motivation. Kailangan nila ng motivation para makuha or ma- makamit nila yung kanilang mga pangarap uh, through the ano yung mga unique talents and gifts na binigay sa kanila ng Panginoon. Vision also will give an inspiration sa ating mga anak. Strengthen them or inspire them para mag-persevere, no, para mapursue yung kanilang mga pangarap, yung kanilang mga gusto sa buhay. Pangalawa, vision serves as a compass. Vision gives a direction and purpose. At kailangan tandaan natin na that direction is important because this will give the pathway. It will give the roadmap kung ano yung gusto ng anak natin na makamit. Ito lang ang masaklap ngayon, no, sa mga kabataan. Ang dami ng mga kabataan ngayon ang wala talaga or kulang sa vision. Ano ang mga inuuna? Kasayahan, walwalan. Hindi na ibigay ng kanilang mga magulang ang tamang uh, gabay para makakreate sila ng kanilang vision sa buhay. Ano ang proof? Tumataas ngayon halimbawa ang kaso ng teenage pregnancy. Yung kanilang mga choices, yun din ang magbibigay ng uh, direksyon sa kanilang buhay. Tatlo, bakit kailangan ng vision is that it gives uh, our children the significance. Ito ay, mag, ay magbibigay ng value sa kanila. Meron silang uh, reason, meron silang purpose, meron silang ano uh, uh, role in the community. Uh, with a direction na kanilang tatahakin, uh, makakamit nila yung kanilang uh, ambisyon sa buhay, yung pangarap sa buhay, because of the roadmap that we are uh, helping them to build. So, paano ba tulungan o paano ba gabayan ng ating mga anak para makapag-establish ng kanilang sariling vision? Una is that kailangan turuan natin ng ating mga anak that sila ay may katangi-tangi or unique na mga talento at abilidad. Pangalawa, yung kanilang vision ay dapat may impacto sa kanilang present choices. Ibig Pangatlo, kailangan turuan natin ang ating mga anak on the principle of delayed gratification. Sabi nga natin, di ba, ang mga choices nila ngayon will determine their future. Let me share to you my case, no? Ako, ang pinaka-primary vision ko for my children is for my kids to glorify the Lord. If they honor God, it will make them more motivated because they are guided by the principles of God. They are guided with the principles of the Bible. Lahat ng mga ginagawa nila, they are pleasing, they are honoring God in everything that they do. Ikaw ay may reaksyon or opinion o mga tanong, please type your comment in the comment section.